Hi guys! Good morning! So, ayun. Magkukwento tayo. Kwentuhan ko muna kayo. <laughs> Saglit, lilinisan ko muna yung aking salamin at hindi ako nakakakita. Blur ang aking paningin, lalo't napakaaraw sa labas. Matindi ang sikat ng araw. At medyo inaantok ako dahil uminom ako ng gamot na ibinigay ng doktor. Nakakaantok yung cetirizine na ibinigay ng doktor. Naantok ako. At yun nga guys, meron tayo ditong cauliflower. Ayan. Kukuha lang ako ng konti kasi nung bumili si Asis, nanghingi si Tonton. Ngayon, dahil nakikita ko nga kasi na may mga kumakain naman ng hilaw na cauliflower, huhugasan lang natin ito. Binigyan ko si Tonton, hinugasan ko lang siya ng maigi, tapos binigyan ko si Tonton. Abay, nakain niya, nasarapan siya. Kaya sabi ko, tikman ko nga din. Nung tinikman ko, manamis-tamis pala ang lasa nito, hilaw na cauliflower. Kaya pala marami akong napapanood na kumakain ng hilaw na cauliflower kasi manamis-tamis pala ang lasa nito. Ngayon, itry kong kumain. Sa napapanood ko kasi, naglalagay sila ng sawsawan. Pero antayin natin yung ulam natin kasi may ulam tayo dyan na mushroom. Yun yung isang binili ni Asis nung isang kahapon. Mushroom na dapat lulutuin ko kahapon. Kaso, dumating si Baya at naghatid siya ng isda. Kaya ang niluto ni Asis kahapon, isda. So, yun yung naging ulam namin kagabi. Ayan. So, apat lang. Try lang natin kumain ng hilaw na cauliflower. Huhugasan ko muna to. Tapos, antayin natin yung ating ulam, mushroom nga, tapos yung pritong isda na niluto ni Asis kahapon. Bali, ang pagkakaluto niya is para siyang sarsyadong isda. Pero ang pinagkaibahan lang, walang itlog. May kamatis, pero walang itlog. Prinito niya muna yung isda, saka niya nilutuan ng kamatis, sibuyas, bawang, ganon. So, ayun nga guys, ang i-share ko sa inyo is yung ipinost ko kagabi. Kasi umaga pa lang kahapon, nung mapanood ba ni Asis sa TikTok, yung bali-balita nga na may iba-ban nila 26 na Social media platform dito sa Nepal. Dahil ang gusto yata ng Nepal government is i-register nila yung mga social media platform na yon. So, ang nakasama nga ay Facebook, mali pa yata ako ng type kagabi. Facebook, Twitter, YouTube, Messenger, WeChat, Threads, ganun marami, LinkedIn. Bali, lima lang ang hindi na-ban. Ang Poppo Live, legal ang Poppo Live dito, nakaregister siya sa Nepal. Tapos TikTok kasi kung natatandaan nyo, di ba may video ako na sabi ko hindi ko na ma-open ang aking TikTok kasi noon pa naiban na nila ang TikTok that time. So, hindi nakasama ang TikTok sa pagbaban nila ngayon. At saka Viber, hindi rin kasama ang Viber sa ibinan nila. Kaya, just in case nga na matuloy, kasi dapat itong ban nila ay kanina alas 12 madaling araw. Dapat hanggang kagabi lang. Pero pagising ko kaninang umaga, nabuksan ko pa naman ang aking Facebook at nabasa ko nga sa balita sa Routine Nepal, banda, something ganun yung news dito sa Nepal na kahapon daw, yung isang Nepali worker ng Facebook sa Singapore, parang may kinontak siya dito nang sabi niya, magko-comply sila na i-register nila ang Facebook Nepal. Parang ganun yata. Parang humingi lang yata sila ng palugit para ma-registered. So, Facebook lang yung may balita ako kasi yun lang yung nabasa naming news kanina. Pero wala akong news about YouTube, wala din akong news about sa ibang platform pa. Pero just in case nga na ganun, si ading na Joam Marana na nasa Qatar, sabi niya, ate, just in case na matuloy nga yan, sabi niya, mag-VPN ka. Hindi ko naisip mag-VPN, guys. <laughs> Pero ang sabi niya kasi, mag-VPN ka ate, sabi niya, para makapag-upload ka ng video. Kasi ang nabanggit niya sa akin, parang yung nangyari daw yata noon sa Qatar na binan nila ang video call sa Messenger sa Qatar kasi gusto din yata nilang i-registered, parang ganon. At ganun nga yata. Tax, usapang tax guys. Kaya ganyan, binan nila. Pero nagkataon kasi na bakit sabay-sabay? 26 platform, ang dami. Line, ano yun? Line, may, basta yung mga bagong ano na pang call, call, call. Eh, alam mo naman, marami ding <clears throat> Mga Nepali na nagtatrabaho sa abroad at through Messenger or Viber, Imo, ganun lang din naman ang contact nila sa pamilya nila dito. Kasi nga, kapag direct call kasi ay mahal din. Yung 10 Qatar Riyals mo, pag itinawag mo dito sa Nepal, ilang minuto lang din yon. So, hindi sila gumagamit ng direct call. So, through Messenger din sila or any platform ba ng ano, platform pa ng social media ang ginagamit nila para makontak nila ang family nila dito. At saka yun nga, usap-usapan din namin na kapag ganyan ang ginawa ng government ng Nepal, di patay din ang ano, negosyo ng mga internet. Kasi kumikita lang din naman ang mga internet connection or internet, yung mga telecommunication, dahil sa social media. Kung tanggalin nila lahat yon, eh ano na lang ang gamit ng internet dito sa Nepal? Sa pagta-transfer ng ano, ng money from bank to bank, so yun na lang ang gamit nun. Bukod doon, wala na. Di, wala nang magpapakabit ng internet, di ba? Kasi pwede naman data. Sa SIM mo mismo, pwedeng data na lang. So, paano na yung mga business ng mga internet na yan? O, di ba patay din? <laughs> At saka sabi nga, kapag yan nangyari talaga, naku, panigurado maraming magrarally na naman ang mga Nepali sa Kathmandu kapag inano yan ng government. Pero yung bali-balita naman, lalo kaninang umaga, parang magko-comply yata sila, lalo yung mga malalaking platform, yung mga sikat ba, kaya gaya ng YouTube, Facebook, Messenger, WeChat, Thread, ganyan kasi may mga gumagamit nun. Pero tignan natin guys. So, ayun. At saka kahit ang YouTube, nabubuksan ko pa naman ang YouTube. Ayan. Ne? Games naman, tumipon ay ni Asher. Ayan. Ayan. So, nabubuksan pa naman ang YouTube. May YouTube pa naman, kahit papano. So, baka nagbigay sila ng palugit. Kasi may letter. May letter sila na pirma ng government ng Nepal, ipinasa sa mga telecommunications, yung mga internet ano companies, ipinasa nila na kailangan 12 o'clock midnight, dapat kagabi, tatanggalan nila ng signal yung 26 platforms na yon. Pero kaninang umaga, ayan, may YouTube pa naman. Ano pa bang gamit namin dito? <coughs> May WhatsApp pa naman din kasi sabi nila WhatsApp din pala. Nabubuksan ko pa din naman ang WhatsApp ni Asis. Ako kasi ang gumagamit ng WhatsApp ni Asis. Number niya ang ginamit ko sa WhatsApp niya. So, meron pa naman. Ayan. May WhatsApp pa. May Instagram din pala. May Instagram din. Nabubuksan pa din naman ang Instagram. Ayan, oh.
Nabubuksan ko pa naman ang Instagram ko. So, sana bigyan nila ng palugit para makapag-comply itong mga sikat na platform dito sa... So, ayan guys, kain na tayo. O, diba? Mukbang. Mushroom. Ayan. Na may sili. Tapos yung fried fish na parang sarsyado ang pagkakaluto niya. Pero sabi ko nga walang itlog. Ayan. At saka fresh cauliflower. Try natin. Hinugasan ko ito maigi eh. Sana lang walang uod. <laughs> Pero fresh naman kasi siya. Ang medyo matamis ang lasa ito. Itong tangkay niya. Manamis-tamis ang lasa niya. First time kong kumain ng hilaw na cauliflower. Masarap pala siya. Masarap siya walang kanin. Hindi dapat inuulam. Kaya pala yung napapanood ko, fresh fruit lang tapos may sausawan lang silang ganyan tapos kinakain. Sarap! Kahit hilaw. Ito masarap magpartner. Walang kanin. Hindi ko sasama si ate sa video ko, walang damit ay. Tonton, gising? Paano i-off comment ako palagi pag nakukuha si Asis walang damit.
Sarap nga, magpartner to. Itong isda at saka cauliflower na fresh. Sarap. Next time, try ko broccoli kung may broccoli. You try, Papa. Sweet. Gising si Tonton.